Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. D W I Z Investigative Report. Pinag-aaralan na ng Senado na bawasan ang mga holiday sa Pilipinas dahil uubra naman ayon sa mga senador na pagsamahin na lang ang mga magkahalintulad na holiday. Ayon kay Senate President Francis Chiz Escudero, layo ng panukalang ito na taasan pa ang competitiveness ng bansa. Tinukoy ni S P Escudero ang local holidays sa kada lungsod, munisipalidad at lalawigan, bukod pa sa national holidays at mga region-related holidays. Ipinabatid ng pinuno ng Senado na nais nilang mai-apply sa bansa ang katulad na sitwasyon sa Estados Unidos na meron lamang isang araw para gunitain ang mga presidente. Subalit, sa panayam ng D W I Z, nilinaw ni S P Escudero na isinusulong ng mga senador na wag nang madagdagan pa ang dalawampu't limang mga regular holidays sa bansa.
Una sa lahat, hindi yan namin prioridad. Natanong lamang yan kung ano ang polisiya namin kaugnay niyan. Ang perspektiba kung bakit dapat ayusin natin yung holiday, actually, ang polisiya ng Senado ay huwag nang dagdagan. Hindi naman bawasan.
Ah, okey.
Huwag nang dagdagan pa yung dalawampu't lima at i-rationalize na iyan.
Dagdagan.
Upang sa gayon, hindi maging pabigat, hindi lamang sa employer, pero nagiging uncompetitive, less competitive din yung mga manggagawa natin. Layunin lamang namin na maging mas competitive ang Pilipinas.
Pinabura naman ng E C O P, Employers Confederation of the Philippines, ang nasabing hakbangin ng Senado dahil maraming paraan para ipagdiwang ang isang mahalagang pangyayari. Sinabi pa ni E C O P President Sergio Ortiz Luis Junior, counterproductive ring maituturing para sa mga manggagawa kaya't apektado rin ang sektor na nakadepende sa dayuhang kumpanya.
Botong-boto kami na yan dahil matagal na yan, almost all in the business sector, lagi na lang sinasabi, i-rationalize natin yung holidays na yan kasi napakadami. Pinakamarami tayong holidays yata sa buong mundo eh. Bakit pagka meron i-observe tayo o i-honor na o i-observe the day, bakit kailangan holiday? Ang dami namang way to commemorate these things. Palagay ko, napulot natin sa mga Kastila yan, yung mga manyana-manyana na yan. Saka yan naman, napakasama sa productivity natin yan dahil yung mga kumpanya, lalo na yung mga foreign investors, hindi tayo competitive sa productivity dahil nga dyan sa napakarami holidays.
Mhm.
Itinuro rin ni Ortiz Luis ang mga mambabatas na siyang dapat sisihin sa pagdami ng mga holidays dahil nakaugalian na anyang magparamihan ng mga panukala o ipinasang batas kahit ng ilan sa mga ito ay hindi dapat ipagdiwang o gunitain sa buong bansa.
Kasi, kasi mambabatas natin, ang, uh, ang measure natin ng ganong kagagaling eh, ilan na naipasang batas eh. Eh, yan ang pinakamadaling ano, dahil Palitan sila, pasa ng pasa ng batas ng holidays,
Alright.
Opo.
among others.
Nagkaisa naman ang iba't ibang labor groups sa pagkontra sa nasabing panukala ng Senado. Sinabi ni Attorney Sonny Matula, Pangulo ng Federation of Free Workers, na hindi solusyon na bawasan ang holiday para lamang maituring na competitive ang mga kumpanya at mga obrero. Sa katunayan, iginiit ni Attorney Matula na kapag mahaba ang pahinga ay mas magiging competitive o productive ang mga manggagawa sa bansa.
Hindi ito makatulong sa productivity. Sa kabilang banda nga, ina-argue ng uh, Nagkaisa Labor Coalition, ng Federation of Free Workers, kung mahaba yung uh, pahinga ng mga manggagawa ay the more na productive sila.
Opo.
Sa halip na i-prioritize ang pagbabawas ng holiday, umaapila si Attorney Matula sa mga mambabatas na mas tutukan ang dagdag sahod sa mga manggagawa.
Dapat uh, siguro tutukan ng ating mga senador, ng ating mga representante sa, uh, sa Kamara de Representante, yung sahod na mababa. Napakababa po, ay tawag nga namin ay poverty wages yan sapagkat nasa baba ng poverty threshold na sinasabi ng ating Philippine Statistics Authority.
Tinukoy pa ni Attorney Matula na sa bansang India ay nasa apatnapu't dalawa ang holiday at dalawampu't walo naman ang official holidays sa Indonesia. Ayon naman sa leader manggagawang si Leody de Guzman, nagpapataas sa productivity ng mga manggagawa ang mga holidays dahil mas pinipili ng mga itong magtrabaho para sa dagdag sweldo. Ang mga official holidays rin anya ay isang pagkakataon para umunlad ang komersyo dahil sa lokal na turismo. Sinabi ni De Guzman na mas dapat pagtuunan ng pansin ng mga senador ang mataas na presyo ng mga bilihin. Gayon din ang singil sa kuryente at iba pang malalaking problema para higit na makaakit ng foreign investors. Umalma rin si T U C P Secretary General Arnel Dolendo sa nasabing panukala dahil hindi dapat magsakripisyo ang mga manggagawa kapalit ng sinasabing productivity na nakabatay rin sa mga kagamitan ng mga kumpanya. Sa pananaw ng SIYASAT team, mas mabuting panatilihin na lamang ang mga regular holidays at i-evaluate ng mga kinauukulan kung kailangan gawing holiday o ipagdiwang ang isang kaganapan. Subalit, huwag namang manghinayang na suspindihin ang pasok ng mga manggagawa o ideklarang holiday kung para naman ito sa pagbibigay parangal sa dapat mabigyan ng pagkilala. Higit sa lahat, mas mabuting tutukan o isulong ang pagbibigay ng makabuluhang pagkakataon sa mga manggagawa upang higit na maging produktibo kasabay ng pagbibigay ng tamang kompensasyon na kinabibilangan ng tamang sweldo. Sa ngalan ng SIYASAT Team, ako si Dennis, Dennis Antenor Junior, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our D W I Z digital channel, D W I Z News website, Facebook, YouTube, and D W I Z X account. Ang tama ang dapat ikalat sa Siyasat. D W I Z Investigative Report.